Good day everyone! Today's vlog is maglilinis ako sa labas. Ayun, talisay na yan, ayun nagbibigay ng maraming dahon sa harap ng bahay. Kasi kung hindi ko yan wawalisan, magtatambak at matatambak yung mga dahon dyan at yan nagbibigay ng maraming lamok sa loob ng bahay. So kung hindi ko siya wawalisin, at dyan nila gagawin nila ng tambakan dyan sa harap ng bahay. Sa totoo lang guys, yung talisay na yan ang nagbibigay ng maraming dahon at tambak ng basura dyan sa harap. Nung bago pa kami dito, nung 2020 kami lumipat dito sa Valenzuela, is yung harapan na yan is puno ng dahon ng mga talisay at saka ipil-ipil. Mabuti na lang yung ipil-ipil dyan sa harapan is pinutol na. So yan yung nagko-cause sa amin dati ng maraming lamok. Super daming lamok dati guys. So ang ginawa ko para mawala yung lamok is kinalkal ko yung mga basura na tinambak dyan sa harapan at tinanggal ko, nilagay ko sa sako yung iba. Sinunog ko, kaso lang ang mga kapitbahay naming mayaman is nagsasabing bawal daw magsunog sa harapan. So ang ginawa ko guys, kumuha ko ng maraming sako kasi dyan sa harapan na yan is magtatambay yung mga basura sa tuwing kukuha sila ng basura. So inipon ko yung mga sako at nilagay ko sa mga sako ang dami-daming tambak ng basura dyan sa harapan, dahon ng talisay. So ang ginawa ko guys is unti-unti at yun lumiwanag na. Kung hindi ko siya wawalisan palagi, gagawin nilang tambakan sa harapan, kami naman ang kawawa. So ang ginawa ko is linisan ko siya palagi para hindi nila tatambakan. At kung hindi ko alagaan yung harapan, kami ang kawawa guys at gagawin nilang tambakan dyan sa harapan. Kaya kami ang kawawa sa maraming lamok. So sinipag ako ngayon guys, kasi araw ng Huwebes, kuhaan ng mga basura. So nililinis ko ang harapan para naman maliwalas tingnan. At ang aming harapan ng aming nirirentahan na bahay guys is daanan talaga yan sa lahat. Mga tricycle, mga tao, yan yung mga daanan nila papuntang palengke or pabalik. So kailangan talaga maliwalas siya tingnan guys. At simula nung nilinisan ko yung harapan ay nawawala na yung mga lamok. Super daming lamok talaga guys dati nung bago pa lang kami dito guys. Pero ngayon sa awa ng Diyos is wala ng lamok kasi malinis na yung harapan. Tayo din naman ang maiepektuhan kung hindi natin linisan ang harapan. So ganun lang guys ang pakikisama sa kapitbahay. Konsensya na nila yan kung tatabakan pa nila o hindi yung harapan namin. Kasi kailangan talagang malinis para iwas tayo sa dengue, iwas ng maraming lamok. Ayun na guys ang aking isi-share ngayon. Ngayon ang aking vlog, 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 vlog today, sinipag at nilinis ang harapan guys para naman hindi tayo makakakuha ng maraming sakit at masarap sa paningin at masarap sa hininga kapag malinis ang ating paligid. At yun na yung aking share sa inyo, guys. Maraming salamat sa aking mga supporters, followers. Maraming maraming salamat sa aking nagsusupport, lalo na sa aking mga relatives na nagsusupport sa aking content. At sipagan lang daw natin ang ating pakikipag-engage upang dumami ang followers at supporters. At hanggang dito na lang.